Bakit naiintriga ang mga tao sa mga introvert? Napapaisip sila kung saan nanggagaling ang kanilang kumpiyansa. Sa kabila ng katahimikan at kawalan ng suporta mula sa mga taong nakapaligid sa kanila, tila mas kumpiyansa sila kaysa sa ibang tao. Hindi katulad ng iba na ang karaniwang nagpapataas ng kanilang self-esteem ay mga suporta ng mga tao, mga payo mula sa kanilang mga kaibigan, mga papuri, at iba pang mga pangkalahatang reinforcements. Ang mga introvert ay bihirang nangangailangan ng mga pang-motivate na yon upang maniwala sa kanilang sarili. Ang kanilang mapagkukunan ng enerhiya ay nasa loob nila at hindi mula sa kanilang kapaligiran. Alam nila kung ano ang kaya nila dahil nagmumuni-muni sila sa kanilang sarili. Inaaral nila ang kanilang sarili at napagtanto ang kanilang mga potensyal. Yan ang dahilan kung bakit nakikita sila ng mga tao na magnetic. Ang kanilang kumpiyansa at motibasyon ay hindi batay sa mga material na bagay, ngunit sa halip ay batay sa kanilang pang-unawa sa kanilang sarili at mataas na mga mithiin.